Okay, laki. Oh Lord. Ito lang, no? Pakita agad. Salamat. Laki po oh. Uy, sulit pa yung pagpunta ko dito. Oh. Ito, ito ang ano. Naku, laki oh. Laki po. Halos three fourth pa ito. <laughs> Huh? Buntot pa lang. Uy, tago ang kamay. Halos uh, mahigit six. Ito mga kadiskarte, puputulin ko na lang at saka ko ihahagis sa kabila para mamaya babalik ang ano ko na lang, iikutin ko na lang. Kaysa naman masayang. Ang haba ng putol, oh, sayang. Sa twenty meters ah. Ano tayo magagawa? Nangyari na yung nangyari. Oh. Yun. Tang kita mamaya dyan. Sayang ka, malaki. Lapit lang naman yun doon sa main inikutan eh. Ang magagawa eh. Si Ayayay, ayan. Yun.
Wala si ano ngayon, Bisaya Cup.
<laughs> Ah, tulog si Bay, sayang ka. Puyat. <laughs> Marami ba kayo hinuli kanina?
Kapon. Ah, konti lang.
Makahapon.
Ma, anim na piraso.
Ay, pwede na yun. Anim na praso.
Mm.
Na dalag.
Mga lapad. Tilapia.
Ah, tilapia. Hindi, yung kuryente.
Ano, marami rin.
Hmm.
Kalahating batya.
Boy, marami yun. Kumita ka na naman.
Hmm.
Mamaya, pa, pa, babalikan ko na lang. Sayang yan, andun yung sima ko din, tsaka yung <laughs> isda. Na, hahaba na pinutol ko.
Di mo na lusungin.
Malalim lang.
Eh sa taw tumawid ka, di mo na lang nilusong.
Anyan.
Uy, malalim din yan.
Lagpas, lagpas ako yan. Siguro.
Nakita ko na nung bumabaw yan. Mababaw yan, kay baywang na. Ay, malalim pa. May lalaki ah.
Eh, lumagpas sa akin eh. Ayun, sa ilalim, nakita ko na.
Naku, sayang, malalim. Di, di na, oh, di na abot.
Dalawa, ano?
Ay, ay, papunta dyan. Malalim, di umano yung sima ko.
Bilis kasi yung papailalim din.
Sa may batok, umano, dumaan.
Baling asin yan.
Sa tulog.
Madali, ang problema, baka madali na naman ako ng sabit.
Dali ba?
Oo.
Ayun, hindi.
Buti na lang. <laughs> Naunahan ko ng ano.
Kanya tayo common.
Hindi, tilapia. Ay, common.
Ito na ang pang ano mo.
Nakita ko nakanguso eh.
Ano, sulok ah.
Buti na, bandang buntot. Hindi na siya nakapalag.
Doon ba sa unahan ng dadaan? Hindi ba ayos na?
Doon mismo sa may pinagpawestuhan ko. Ayun lang daw yung spot niya eh.
Ah, permis lang ba ng dadaan na?
Oo. Hindi naman daw siya lumilipat, yun lang daw. Pwede na.
Ang lamang.
Tara.
Kaya sa mga toman.
Naku, wala na lamig yung ako, yung ano, cooler.
Marami na siguro huli.
Siguro mayroon na rin ano, dalawat kalahati, ganyan. Layo. <laughs> Nasa ano din to, five hundred meters ang lakad natin. Yan, malapit na po tayo. Sana lang makuha natin. Okay yung isda oh. Ito na yung tali natin oh. Kaya susayang yung tali natin. Wala tayo magagawa. Laki eh. Sayang naman. <clears throat> Diba? Kalapit lang dito sa kabila.
Talaga maalis talaga oh. Tibay. Sayang naman. Okay. Sayang ang tali. Hindi pa maputol ah. Okay. Okay. Nakalaki na yun ah. Kilaps pa naman yun. Okay, laki. Lord. Ito lang, no? Pakita agad. Salamat. Laki po oh. Uy, sulit pa yung pagpunta ko dito. Oh. Ito, ito ang ano. Naku, laki oh. Laki po. Halos three foot pa ito. <laughs> Huh? Buntot pa lang. Uy, tago ang kamay. Halos uh, mahigit six. Hmm. Buntot pa lang. Thank you po. Hmm. Laki po. <laughs> Sulit. Ito lang nagbumalaag po. Thank you. Nakatatlo pa tayo. Baka meron pa. Tabay pa tayo. Meron pa yan. Sayang. Okay. Okay, Lord. Sulit, jackpot na naman po. Hmm.
Tatlo. Nadali po. Thank you, thank you. Salamat. Nahabol po. Kita pa natin. Na lumalangoy. Yun, thank you. <laughs> Isa lang ang kinuha ko na, parami pa. Swerte pa yung pagkakalipat natin. Iniwan ko yung cooler ko doon sa sasakyan eh. Para di tayo mahirapan. Ano ba? Yun, laki. <laughs> One hand lang po yun. Sa pool. Nanginginig kamay ko. <laughs> Isang kamay lang kasi ginamit ko. Kasi pinanghawi ko ng ano, <laughs> ng damo. Yung isang kamay. Okay. Five fingers. Talagang makakarami pa tayo dito. Kinuha ko lang po yung aking huli. Nadagdagan po ng lima. <laughs> Huli lang kinukuha ko, nadagdagan po ng napakalaki. Malaki pa doon sa ating kinukuha. Talagang tempo. Dito muna tayo. Wala. Wala kanta. <laughs> Hinihintay ko lang. Laki. Thank you. Pinapunta ko na lang po sila dito. Para dito kami mag-stay. At nag-aaya na sila sa ibang spot eh. Wala na daw eh. Akala nila wala na. Ang dai pala dito sa akin napuntahan. Lalaki pa. Sayang lang yung ating sim ay braided na putol. Pero ang kapalit naman ay napakadaming malalaki. Oh, laki na naman po. Laki. Huh? Laki po. Ah. Dito sa si tinuro kaninang ano, kanto. Oo. Kumabila ako, kumabila ako. Oo. Eto, karami ko ng huli, kalalaki. Punta na, punta na kayo. Mauubos ko na re. Eh, mauubos ko na. <laughs> Sige, sige. Ere, tumitira ako eh. Hindi natin nakita agad. Yun, oh, dami oh, lalaki. Kumacho yung pampa natin. Angat, angat ka. Angat. Yari ka. Bilisan nyo, mauubos ko na isda.
Mauubos ko na oh. Ah. Lalaki. Ah. Master. Marami sumusuba. Kunin muna natin. Tuhog-tuhog muna. <laughs> Napuno na po. Uh. Napuno na yung ating tuhugan. Eh, sige. Uh-huh. Uh, laki common. Nadaling common, master. Ayos, oh, common. Kitang-kita. Gumagano sila. Tapos gumaganon. Eh, dami oh. Hindi, yung karamihan puro pa ganon. Ayun oh. Nakakalubog lang.
Yung nasa ito.
Tingnan mo, nahuli ko.
Patira rin.
Oh.
Diyan lang.
<laughs> Oh, ang lalaki. Ayun oh, oh, dami oh. Oh. Bumira ka na. <laughs>
Maliit eh.
Ayun, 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 yung malaki. Ayun oh, ayun, dalawa. Sige, mamili ka.
Yun, yun.
Yung nauna, yung nauna. Hintay mo umangat-angat. Sayang, ano. Laki nitong common din na to.
Yun, ulo. Lagot eh.
Ang dami dyan. Eh, sumabit pa. <laughs> Kasarap pumutok. <laughs> Saan doon si Vic eh, sa may akasya. Ito di mo din sa akin mo. Oh, common no?
Ayun. Wala akong hindi na ako na. Natin.
Ba, yung maliit ata yung tinira mo.
Eh, yun lang nakita.
<laughs> Yung malaki yung nauuna eh. Ayun na oh.
Ayan.
Sarap binibira. Woo.
Naka-vlog ba?
Oh. <laughs> Pag naghahangin ako, magmamadali.
Ito, ito, ito. Vlog mo.
Ah, kitang kita yan.
Ito, ito.
Oh.
Oh. Ah!
Oh, five fingers.
Bullseye! Sa mata tama.
<laughs> Mas malaki na nauuna kanina.
<laughs> Eh, ito lumitaw eh.
<laughs> Uy. Sarap bumibira, lalaki eh. Na, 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 isa lang yung pakay ko, naging marami. <laughs> Kinuha ko lang yung nakasabit ko.
Kaya pala ayaw mo nang bumalik.
<laughs> Eh pagdating ko, ang lalaki, nag, nag-aanuhan, naglalaro. Ah, birahin ko nga ng birahin. Hindi ko pala na, ano, naka-silent pala yung cellphone. <laughs>
Tawag, tawag yung kay Victor.
Eh, kaya pala tawag ng tawag. Naka-silent.
Puntahan ko na nga, eka.
<laughs> Pagdating niya, sabi ko, dami. Pagdating niya ron, sabi mo, pupuntay mo na sila dito. Na. Huwag mo nang paalisin.
Kaya ganun.
Bag para di po mahirap bitbitin. Sa aking fishnet. Dami. Mas marami pa hinuli ko dito kaysa doon ah. Sa kabila. Kumabila lang naman tayo. Lalaki oh, common. Lakad muna tayo. Wala na yung mga malaki. Naharang na tayo. Ay, kadami na tayo huli. Lakda. Humanga nga, bulagta. Five fingers. Swerte natin.
Puro tunay pa. Bigla ang putok lang po ito. Kasi yung isa ko sumabit. Yung hinuli, nahuli ko po dito sa malapit, naputokan ko kaya lang sumabit. Pero ito, ay, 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 sayang, napakalaki na tanggal. Uy, laking tilapia. Sa tripod na naman yun. Nabunot po, ang layo na kasi, hinabol ko lang. Sayang naman. Hindi ko na po makukuha to sigurado. Nasa ilalim. Ginamit ko po itong pang long shot natin eh, hindi naman pwede pang lubugan ton todo eh. Lubog po yung isda eh. Maiksi kasi ito eh. Eh, ito, wala tayong gagawa na rito. Putol lang mangyayari ito. Sumabit po. Sayang naman yung ating magandang bala. Eh, hindi na po ito reject. Good na ito eh. Wala tayong gagawa dyan. Patid na po. Dapat na tayo. Dami. Master, nakadalawa naman. Hindi ko pinutukan yung ganyan di kanina eh. Sir Edgar! Oh! Master! Wala ata. Andiyan kanina. Baka bumalik na. <clears throat> Sali natin.
Baho na isda.
Hmm. Diba? Swerte. Alisin natin tubig kasi wala na pong yelo eh. Kailangan makabili tayo yelo. Mutla na. Puno na. <laughs>
Uy, sa'yo. Hindi.
Hindi.
Ka kahapon dito na tinitira, oh. Mapasok na ng gano'n.
Sayang ano, wala na.
Umulan kasi, lakas ng ulan kagabi.
Hmm. Pero ayun, yung nakadali naman doon sa dulo, yung sumuba.
Hmm. Alin?
Nakadali naman tayo ng doon.
Oo.
Nakahuli ka ba?
Hmm.
Maganda rin.
Common, tsaka may isang plapla din.
Ah.
Kaya yung mga four fingers yan. Wala masyado na tiyempo na malalaki.
Hmm, buti ako nakachempo malalaki.
Bumandari ka. Sila hindi naman namumuli masyado.
Oo. Hindi nga.
Lusong mo, na nakuha mo naman.
Oo, oh, yun nga ang ano ko kasi tinira ko sa kabilang side.
Hmm.
De, ginawa ko, ganun kahaba, pinutol ko. Lagyan ko pabat, pabato. Nagis ko sa kabila. Pagpunta ko ron, bay nakita ko maraming sumusuba. Sabi ko, swerte itong <laughs> isa na to. <laughs> Sume, chumempo. So ayan mga kadiskarte, good news naman po. Tayo yung napakagandang blessing pong pinagkalob sa atin. Tumawid lang tayo, isa lang yung kukunin natin. Naging marami po. <laughs> Halos na doble pa yung nakuha natin dito sa spot na to kaysa doon sa kabila. So salamat uli kay Sir Vic Sai, ayan, kay Chamba, ayan. At uh, sinamahan naman tayo sa kanya lang spot.
Oh, magandang hapon po.
At uh, tuwing pupunta tayo dito eh, lagi po nila tayo inaasikaso. Napakababait talaga ng mga tao dito. Napakasarap nilang kasama. Kaya pag sila naman yung pupunta sa atin, hindi rin natin sila papabayaan pagka sila yung napasyal sa atin.
Hmm.
Yan. Kailan kaya yon?
Pag marami ng spot doon.
<laughs> Oo, kaya mas maganda pagka mas marami yung salo-salo ba.
<laughs> Hmm.
Kasi pag, oo, mas masaya.
Marami masaya.
Kaya lang,
Marami huli mo kung nag-iisa ka lang, malungkot lang din.
kaya lang bibihira lang yung spot sa atin na marami. Kung panahon ng isda, yun, yun, ganun lang. Pero mas maganda pa po yung mga spot nila kasi lagi po nagkakaroon kamukha nito. Uh, saktong-sakto pa yung pinatawag tayo dito. Marami pa tayo hinuli. So, salamat tuloy kay Sir Vic, ayan. Siyempre sa Team Bokya, salamat din ng marami kay Sir Marlon Malyari.
Hmm. Ayun. Thank you, thank you.
At siyempre kay Bisayang Cup, kay Renante Tomas, ayan, salamat sa pag-asikaso sa amin.
Eh, Reynante Tomas. Tomas.
Sana maulit-uli at uh, sila naman yung ating asikasuhin sa ating sa pagpunta nila sa amin. Sa sila naman yung dadayo. Uh, set na lang natin kung kailan. Pero ewan natin <laughs> kung matutuloy.
Pagtagulan na.
<laughs> So ayan po at uh, Dadaan na lang tayo dun sa kanila para magpaalam mamaya. So uwi na po tayo. Ayan si Master dun, may huli naman kahit paano. Yung dalawa andun pa sa spot, pinatawag pa lang namin pa uwi na. <laughs> So ayan, at uh, uwi na po kami. So salamat po ng marami sa inyo lahat. Mga viewers, subscriber na wala po sa sumusuporta. Thank you, thank you po sa inyo lahat. God bless po rin mga kadiskarte. Bye bye po. Bye bye bra.
Yun.
Thank you.